Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. Ako ay excited na naman sa araw na to dahil may dumating na naman ako na aking nabili sa isa nating kabarya at legit na coin collector at seller. Maraming salamat, Boss Carlo ng Cavite. At hindi lang isa, kung hindi dalawang hard to find na BSP series. Ito talaga mga kabarya ang hinahanap ng mga kolektor. Hindi yung kung ano-ano na naglalabasan na napakadali namang hanapin sa sirkulasyon. At eto na mga kabarya ang tinutukoy ko na mahirap nang hanapin sa sirkulasyon o tinatawag na hard to find, ang 5 piso year 2006. Remember the year kapag 5 piso year 2006. At bakit ako paulit-ulit? Marami kasi ang nag-o-offer pero iba naman ang pinakikita. 2006 nga, 10 piso naman o kaya 1 piso. Magkaiba po yun mga kabarya. Maganda pa ang kondisyon mga kabarya. Actually, pangalawang set ko na to dahil ako ay bubuo ulit ng mga hard to find na BSP series. At mamaya ay sasabihin ko sa inyo kung ano-ano pa ang aking mga hinahanap na mga taon na 10 piso, 5 piso at 25 sentimo. At eto naman ang pangalawa, isang 10 piso na year 2007. At maganda rin ang kondisyon mga kabarya, pwedeng pan-display. Siya nga pala mga kabarya, kung naghahanap ka ng ganito at bago ka pa lang na kolektor, mag-ingat tayo at maraming scammer, lalo na sa online. Kaya kung gusto mong sigurado at malapit lang naman ang lugar, ay mag-meet up na lang kayo. At kung malayo naman at kailangan na online transaction, siguraduhin mo lang mga kabarya na sa kanya talaga ang barya dahil yung mga scammer, kumukuha lang ng mga picture sa internet. Kaya ang dapat mong gawin ay hingan mo siya ng video clips at sabihin mo na magpakilala. Ang mga hard to find na 10 piso ay ang year 2007 at year 2009. At alam nyo ba mga kabarya na marami rin nagkalat ng mga ganito na altered coin. Kapag sinabing altered coin, sa simpleng paliwanag, peke. Kaya dapat alam mo ang pagkakaiba. Dahil kung titingnan mo ang taong 2000 hanggang 2006 na bimetallic, ang una mong titingnan ay ang portrait ni Andres Bonifacio. Dahil dito makikita mo na ang mukha ni Andres Bonifacio ay mukhang galit o nakasimangot at ang mga hibla ng buhok ay hindi detalyado at ang kanyang ulo ay medyo pahaba kung ikukumpara sa portrait ng taong 2007 hanggang 2017. At ang mga hibla ng buhok ay detalyado at makikita mo sa kanyang mukha na siya ay kalmado lamang, hindi tulad kanina na nakasimangot at medyo bilugan ang kanyang ulo. Kaya't kung ikukumpara natin ang hawak ko na 2007 sa mga portrait ay mas kamukha niya ang portrait na nasa 2008 hanggang 2017. So lumalabas mga kabarya na itong aking hawak ay legit dahil ang mga nakikita kong altered coin na taong 2007 at 2009 na 10 piso ay hawig sa portrait ni Andres Bonifacio sa taong 2000 to 2006. At titingnan nyo ring mabuti ang mga numero sa taong 2007 at 2009, lalong-lalo na ang 7 at ang 9 dahil kadalasan yan ang pinapalitan nila. At makikita mo naman yan mga kabarya kung ikaw ay gagamit ng magnifying glass. Pero in fairness sa mga nagbebenta sa online, sinasabi naman nila na ang kanilang barya ay altered. Kaya ito ay mababa kung ikukumpara sa mga legit coin. At may mga bumibili rin nito na ang purpose ay kumpletohin lang ang kanilang mga koleksyon. Kasi mga kabarya, mahal ang mga legit na hard to find na barya. Bago ko sabihin ang aking mga hinahanap na hard to find na barya, baka makakalimutan mo ah.
Back naman. Subscribe naman dyan.
Ang mga hinahanap ko na barya na 10 piso ay ang taong 2007 at 2009. Remember the years 2007 and 2009. At kapag 5 piso naman ang 2006. Kapag 1 piso, 2005. At ang huli ay ang 25 sentimo na taong 2006. Tandaan nyo mga kabarya, importante ang mga taon dahil sa taon makikita ang mga barya na mahirap hanapin. At yun talaga ang mga kinokolekta ng tunay na mga coin collector. At i-private message nyo ako sa aking Facebook page na Kwentong Barya. Pero dapat mga kabarya, ang ipapakita nyo lang ay yung mga barya na aking hinahanap. Dahil kung hindi mga kabarya, ay hindi ako magre-reply. Ibig sabihin, not interested sa mga barya na iyong pinakikita. At sana ay huwag naman kayong magagalit dahil ganun talaga mga kabarya. Kung ano lang ang hinahanap, yun lang dapat ang pinapakita. At dyan ko natatapusin ang aking kwento. Maraming salamat mga kabarya.